Magandang umaga sa mga manonood ng TV48. Narito naman ang latest bulletin mula sa PAGASA tungkol sa bagyong Super Typhoon na si Nando, pinalabas kaninang alas 8 ng umaga. Ang bagyong si Nando ay lalo pang lumakas at ito ay kumikilos pakanluran sa pangkalahatang direksyon ng Babuyan Islands. Sa ganap na alas 7 kaninang umaga, ang sentro ng bagyong si Nando ay namataan sa layong 180 kilometro silangan ng Calayan, Cagayan. Taglay pa rin ang lakas ng hangin, 215 kilometro bawat oras malapit sa gitna at may pagbugso ng hanggang 265 kilometro bawat oras. Ito ay kumikilos pakanluran sa bilis na 20 kilometro bawat oras. Sa susunod na 24 oras, ang bagyong si Nando ay inaasahang nasa layong 295 kilometro kanluran, hilagang kanluran ng Calayan, Cagayan. Dahil dito, ang babala ng bagyo bilang 5 ay nakataas ngayon sa may hilaga at gitnang bahagi ng Babuyan Islands. Ang signal number po naman, number 4, ay nakataas naman ngayon sa may katimugang bahagi ng Batanes. Samantalang ang signal number 3 ay nakakaapekto ngayon sa iba pang bahagi ng Batanes, hilagang bahagi at gitnang bahagi ng Apayao, hilagang bahagi at gitnang bahagi ng Ilocos Norte. Samantalang ang signal number 2 ay nakakaapekto sa may iba pang bahagi ng Cagayan, Isabela, ibang bahagi ng Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, hilagang bahagi ng Benguet, hilagang bahagi ng Nueva Vizcaya, iba pang bahagi ng Ilocos Sur at Ilocos Norte, gayon din naman ng ilang bahagi ng La Union. Samantalang ang babala ng bagyo bilang isa ay patuloy na nakataas ngayon sa Quirino, iba pang bahagi ng Nueva Vizcaya, iba pang bahagi ng Benguet, ibang bahagi ng La Union, Pangasinan, Aurora, kasama na rin ang Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Zambales, iba pang bahagi ng Quezon, kasama na ang Polillo Islands. Pinapayuhan yung ating mga kababayan, lalong-lalo na yung nasa babala ng bagyo bilang 5 at 4 dito sa may dulong Hilagang Luzon na mag-ingat sa maaring malalakas na hangin na idudulot ng bagyong si Nando. Ang bagyong si Nando ay patuloy na kikilos pakanluran patungo ng Babuyan Islands at sa kanyang forecast track, ang inaasahang ang sentro ni Nando ay daraan malapit o kaya ay maglalandfall sa may Babuyan Islands ngayong hapon o ngayong tanghali o mamayang hapon. Pagkatapos ito ay inaasahang lalabas ng Philippine Area of Responsibility bukas September 23 ng umaga. Ang bagyong si Nando ay inaasahang mapapanatili ang kanyang lakas at lalo pang lalakas habang ito ay papalapit ng Babuyan Islands. Samantalang pinapayuhan yung Disaster Council, lalong-lalo na sa norte, na gumawa ng mga kaukulang aksyon at mag-antabay sa mga bulitin na ipapalabas ng PAGASA sa mga susunod na oras. Yan ang latest mula dito sa PAGASA CLSU para sa TV48, Roger Manuel, direktang nag-uulat.